What's up, what's up sa inyo mga Kuys, it's been a long time nung huling upload natin ng video. July pa an mga Kuys, base sa wall natin sa page naglalalamove pa ako ng time na yon. Pero yung huling video talaga na nagawa natin yung binenta natin si Bunso. Gusto ko lang magkwento sa inyo bakit bigla ako nawala at namiss ko to sobra. Yung makapag-share ng kung ano-anong bagay sa inyo. Since pandemic ito na yung naging libangan ko at masaya ako pag nakakapag-upload ako ng video everyday. Sobrang daming nangyari mga Kuys, sa totoo lang nung 2021 pa talaga nag-start ito. At simulan natin dito kasagsagan ng pandemic 2021. May dinaramdam na ako, nagpapa-check up na rin ako ng mga time na yun at nagte-take ng gamot pero same pa din. Until 2023 ito na dahil sa hirap ng panahon ng pandemic, hirap gumalaw lalo na magpunta sa mga hospital, ngayong taon lang nakapag-focus magpa-check up. Nag-start yung nararamdaman ko mga Kuys sa heartburn, pananakit ng tiyan, paninikip ng dibdib, up until now nararamdaman ko pa din siya pero di na ganun kagrabe. Kaya nakapag-decide ako na wag muna pag-udin masyado ang katawan sa paglalalamove. Ang ending hindi na din ako nakapag-vlog since then. Halos isang taon na akong nainom ng gamot, pa iba-ibang reseta na binibigay ng mga doktor. Hanggang ngayon second set of medicines ang tinitake ko kasi hindi umubra yung unang gamot na binigay sakin. Sa ngayon 11 tablets ng gamot ang iniinom ko araw-araw. Hopefully this time gumaling na ako, sobrang dami din ng laboratories na pinagawa sakin. For almost 6 months linggo-linggo may check-up, pabalik-balik kami ni Mrs. Kuys sa St. Luke's up until now para sa mga updates. Nung year 20s ko or college life sobrang napabayaan ko sarili ko. Nag-aaral ako habang nagtatrabaho araw-araw, lipas ang pagkain tapos malakas pa maginom. Hindi pa ko matanda sa edad ko mga Kuys, pero ito na yung nararamdaman ko dahil sa kapabayaan ko at pag-abuso sa katawan ko. Still thank God buhay pa din, lalo na kay Mrs. Kuys na lagi kong sinasamahan at sa pag-aalaga sa akin. Hindi ko na masyado papahabain to mga Kuys, alam ko madrama pero sana nakapagbigay ako ng munting paalala sa inyo na alagaan natin sarili natin at huwag abusuhin ito. Maraming salamat sa pakikinig at panunood mga Kuys. See you on the next one. Ride safe always.